Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang ten things you should know dito sa Lord nine. Okay, so magto two weeks na tayo dito sa game and meron na naman ako naipong mga infos and tips na din na mahalaga malaman nating lahat para tuloy-tuloy yung progress natin. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa item log. Okay, so alam naman nating lahat na itong item log ang isa sa pinaka-reliable na pagkukunan natin ng permanent stats. And karamihan sa atin ay nasa higher level mobs na nagfa-farm. Kaya kung nagbabalak ka mag-pump ng stats, eh ito yung kailangan mong gawin. Punta ka lang sa item log, sa gear, then scroll down mo lang. So mapapansin nyo dyan na sobrang dami nyo pang low level equips na hindi pa nade-deposit. And karamihan sa mga yan ay dinadrop ng low level mobs. Kaya ang gagawin lang natin, ay pindutin sila, itong location icon, mag-farm sa mga mobs na lalabas dyan. Then, deposit item. Rinse and repeat lang. Or kung may dias ka naman, eh pwede mo silang bilhin rekta sa market gamit ang diamonds. So, sobrang daming stats na pwedeng makuha dito. May mga percentage stats pa. Kaya, huwag tayo puro pa level, asikasuhin din natin tong item log. Next is reduce lag. Okay, so karamihan sa atin ay na-experience to kapag world boss, yung nagsa-stop dance dahil sa sobrang daming players sa screen. Kaya para mabawasan yung lag, eh eto lang yung kailangan natin gawin. Punta lang tayo sa settings, environment, then sa pinakababa, eh iset lang natin yung max character population to ten para sampung players lang yung makikita mo sa screen. Pero kahit nakaset na yan, eh medyo malag pa din. Kaya ang gagawin mo lang, eh pumunta sa character info, etong medal na icon, then i-uncheck mo lang yung view other characters title. And kung lag ka pa din pagkatapos nun, eh sign na yan para mag-upgrade ka ng device. Next is homun. Okay, so alam na nating lahat kung ano yung gagawin sa homun. Mag-incubate ng mataas na points para maganda yung lalabas na stats, palevelin sila, then i-combine para tumaas yung tier. Ngayon, saan ba tayo makakuha ng X P potions pang level ng homun? Okay, so pwede natin siya ma-farm sa mga mobs sa field, pero ang baba ng chance. Kaya yung pinaka-reliable na source natin yan eh sa pagre-release ng homun. Kaya what I suggest ay mag-incubate lang tayo ng madaming ten points na homun. Then, i-release natin sila. So, bukod sa X P potions, eh pwede rin tayo madrapan ng crystal chest pang-incubate. Next is friendship level. Okay, so ang dami nagtatanong nito, para saan ba tong friendship level na tinatawag? Okay, so kung mapapansin nyo, every time na may matatapos tayong main quest, side quest, or missions, eh meron tayong nakukuhang friendship certificate. Yun yung gagamitin natin para palevelin tong magkakaibang factions. Dito tayo makakabili ng rare and epic na armors gamit ang gold, at meron pang ibang items. Pwede natin siya tingnan sa town, etong icon na kamay na may stars.
So sa bawat faction eh magkakaibang type ng armor yung binibenta. Isa-isahin natin. So sa The Legion Ranger, leather. Sa Lindris Academy, cloth. Sa Azam Hisan is leather ulit. Anong difference niya sa The Legion Ranger? Wala. Same stats lang yan sila. Yung ibang items lang na binibenta yung pinagkaiba. Sa Service is cloth ulit, which is same stats din yung bigay sa Lindris Academy. And sa Serad Crusade is plate. By the way, para mabili mo yung mga epic na equipment, eh need mong palevelin yung faction na yon to level five. Kaya palevelin lang natin yung iisang faction na balak natin bilhin yung armor. Next is level forty-eight skill. Okay, so kung level forty-eight na kayo, eh mapapansin nyong meron kayong passive skill na pwedeng i-unlock na solid stats ang bigay. Ngayon, kahit saang town nyo silipin, eh hindi nyo yan makikita. Meron lang tayong dalawang source niyan. Una is drop ng mobs. And magkakaibang mobs yung nagda-drop ng skill books kada weapon type. For example, sa crossbow, dito siya makukuha sa Ulan Canyon, sa Jeans Farm, and i-kill mo lang yung mga Canyon Blade Tail na mobs. So kung hindi crossbow yung gamit mo, eh pwede mong silipin yung mga drop ng mobs sa field or sa secret laboratory para malaman mo kung saan mo siya ifo-farm. By the way, R N G ang pag-drop ng mga skill books na yan. Pwede mo sila makuha within one hour of farming and pwede namang isang buwan. Ako nga, mag one week na eh, hindi pa rin nadadropan. So kung spender ka and ayaw mo umasa sa swerte, eh pwede mo siyang bilhin ng rekta dito sa next market. Pero hindi ko alam kung paano yung steps since hindi naman ako nagta-top up. Next is save location. Okay, so isi-share ko lang sa inyo tong save location feature dahil most probably, eh hindi nyo pa to alam. So for example, nag-grind ka sa isang spot or nagbo-boss hunt pero naubusan ka ng potions kaya kailangan mo umuwi ng town. Para makabalik ka sa exact spot na yon ng mabilis, eh ganito lang yung gawin mo. Pindutin mo lang tong party icon sa top left, create rally, etong assign, then ipin mo lang kung nasan yung character mo. So ang nagagawa niyan, eh kahit umalis ka doon, pag pinindot mo tong gathering point, eh automatic na babalik yung character mo sa exact spot na yon. Sobrang convenient. Next is enhancement stones. Okay, so kung mapapansin nyo, eh meron tatlong uri ng enhancement stone dito sa game. Una is enhancement stone, pangalawa is pure enhancement stone, and pangatlo is proving corrupted enhancement stone. So ano ba ang difference ng mga yan at paano sila ginagamit? Una, yung enhancement stone. So ang effect niyan ay kapag nag-success, madadagdagan ng plus one yung enhance ng weapon mo. Yung pure enhancement stone naman, kapag nag-success, eh meron siyang dalawang outcome. Either madadagdagan ng plus one yung enhance or madadagdagan ng plus two. And yung proving corrupted enhancement stone naman, binabawasan niya ng isa yung enhancement na equipment mo. Ha? Mababawasan? Eh bakit ko naman gagawin yon? For example, meron kang weapon na plus seven. Kung susubukan mo siyang i-enhance, eh meron siyang chance na mabasag. Pero kung babawasan mo siya ng isang enhance, eh di magiging plus six na siya. Ngayon, since guaranteed success kapag pinalo mo yung plus six, eh pwede natin siya gamitan ng pure weapon enhancement stone. Para kapag sinwerte, eh pwede siyang tumalon to plus eight. Kaya kung plus seven lang yung lumabas, eh ulitin mo lang ulit yung proseso.
Next is Spire of Trials. Okay, so itong Spire of Trials, yung source natin ng sobrang daming materials, epic equipments, stat points, et cetera. And medyo nakaka-intimidate siyang gawin dahil sa nakasulat na recommended combat power. Pero kahit mababa pa yung C P mo, eh basic lang i-clear yung mga floors dito. Actually, twenty-seven K lang yung C P ko nung na-clear ko tong floor forty-nine. So ganito yung diskarte dyan. Una, syempre gumamit ka ng kompletong buffs. Yung oil, scroll, whetstone, and food buffs. Then, dapat madami kang bit-bit na pots. Ngayon, kapag mobs yung kalaban, ganito lang yung gagawin natin. Hit. Then kapag nasa kalahati na yung buhay natin, eh takbo lang tayo ng paikot-ikot hanggang mapuno ulit yung H P. Then, hit na naman hanggang maubos lahat ng kalaban. And kapag boss naman, eh ganito yung gagawin natin. Gagamitin natin tong exclusive skill. Ang nagagawa niyan, eh hindi tayo mababawasan for five seconds. Kaya free hit tayo sa boss. Then kapag nababawasan ka na ulit, eh takbo-takbo lang hanggang mag-cooldown ulit yung exclusive skill. Three times natin yan pwedeng gamitin every floor. Kaya i-reserve natin siya sa mga boss fights. Next is auto-purchase. Okay, so itong feature na to is for convenience lang, para lang mabawasan yung pinipindot natin. So usually kapag nag-A F K grind tayo, eh gumagamit tayo ng syempre pots and scroll buff. So imbes na pumunta tayo ng shop, bili ng potion, bili ng scroll, eh ganito na lang yung gawin natin. Una is pindutin natin tong gear icon sa lower left, then iset up natin kung ilang potion and scroll buff yung gusto natin bilhin. Then isave lang natin siya. Para next time, kapag uuwi tayo ng town para mag-restock ng pots and buff, eh etong auto-purchase lang yung pipindutin natin. Then, back to grinding na ulit. Sobrang bilis lang. And last but not the least, Epic Avatar. Okay, so kung hindi nyo pa alam, eh meron tayong way para makakuha ng libreng Epic Avatar. Palelevelin lang natin yung weapon mastery natin to level sixty, then ma-claim na natin siya sa achievements. Ngayon, saan ba tayo pwedeng mag-grind para lumevel na mabilis? Ipapakita ko sa inyo yung foolproof na paraan para matest nyo siya. Una, maghanap ka ng isang spot, for example sa higher level mobs. Mag-auto ka lang doon, then pindutin mo tong power saving icon. So dito sa lower left ng screen, eh may makikita kayong timer and X P. So tingnan nyo lang kung ilang X P yung makukuha nyo sa loob ng isang minuto. Then, lumipat kayo ng spot, for example sa lower level mobs. Then, orasan nyo ulit ng one minute. Saka nyo ngayon ipagkumpara kung saan kayo nakakuha ng highest X P sa loob ng isang minuto. Dito kasi sa game, hindi porket nasa higher level mobs ka, eh ibig sabihin doon ka nale-level na mabilis. Nakadepende pa rin yan sa kung gaano kadami yung kasabay mong players, gaano kakabilis kumil ng mobs, et cetera. So, yun. Sana nakatulong tong mga info na to mga bro. And kung meron pa kayong alam na tips na hindi pa natin nababanggit, eh please pa-comment na lang sa baba. Pag nakaipon ulit tayo, eh gagawa natin yan ng video. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.